Hello guys! Ayan, today guys, kukunin namin yung ano, yung aking new, what you call that? Ano ba tawag doon? Hindi naman siya reading glass. Yung glass ko. Kasi, oh, bumaba na kasi yung ano ng mata ko. Yung, tawag nito, yung sa vision niya. Since naglo-low carb ako, guys, lumiwanag yung aking paningin. Eh, strong kasi yung old <laughs> glass ko, kaya pinalitan. So, I'm excited. Pero pareho pa rin yung kanyang frame. Pero guys, ang mahal ng ano dito. Paano pa salamin? Ang mahal. Ni-request namin. Kaya excited na ako, guys. Yung ano ko, yung eyesight ko kasi, yung sa tawag nito, yung Nederlands ko naghahalo, yung Nederlands sa Tagalog. <laughs> Yung pagbabasa ko, yun ang hindi pa totaling okay. Pero hindi, malaki na improvement niya. Since nung nag-low carb ako, lumiwanag. Very strong kasi yung una. Kaya pinalitan. Ayan, excited na ako makuha. Nagpunta na kami. Ano ko, madilim na dito guys, oh. Madilim na dito. Alas 4 pa lang ng hapon, madilim na. Ayan guys, kung makikita nyo, dito madilim na, alas 4 pa lang ng hapon. Ayan oh. Mas mahaba yung araw ni, ay, yung gabi <laughs> kaysa sa araw. Kaya dito ang mga tao antok na antok na pagdating ng gabi. <laughs> Ako lang ang gising. <laughs> Ako lang ang gising. <laughs> Ayan. <laughs> Madilim na. Excited na akong makuha yung aking frame. Yung aking glass. Hi guys, I'm back. Ayan na guys, nakuha ko na yan. Nakuha na namin yung ano, yung aking new glass. Ayan na siya. The same pa rin guys, yung ano niya, yung una ko. The same size, the same style, at saka the same yung frame. Akala namin makakamura kami. Hindi rin pala. <laughs> Hindi kami nakamura sa price. <laughs> Ayan, I'm happy kasi. Ayan. Parang malakas pa rin. Ano ba yan? Hey, this under, I feel anders in my undercamp.
I feel anders.
Yeah. Because this is 1.5.
Yeah.
The vision. This is good.
Wil je goed kijken?
This is good. Maar this one is blurred. This one is clear. Maar this one is blurred, Daddy. Twee.
Ik zie er hier een beetje bij, zo.
It's twee the numbers, a double.
Mag die een snoepje?
Ako ba, mukhang babalik ito ah.
Heeft hij gehad vandaag?
We will see.
Nog geen gegeven.
Vandaag nog geen. En hoeveel heb jij gegeven, Jacques?
Ayan guys, okay na siya. Naging okay na. Thank you Lord sa bago kong ano, salamin. Ayan. Dahil sa kalo-low carb ko guys, naging okay ang aking ano, eyesight. Kailangan ko pa, I think kailangan ko pa ng more years para maging okay na. We will say, pag sa ilang ano, next years, titingnan natin kung okay yung aking pang magiging okay pa yung aking mata. I wish, I wish. <laughs>